Andito kami guys sa Siloso Beach. Ito yung Sunset Sara- Saturdays na ano na bar. So open to paggabi. Dahil ngayon umaga, sarado sila.
Eh, pag ano,
Nag-start mag-open to ng five P M.
anong pangalan niya pag umaga?
Wala. Kasi close siya eh. Tapos ito yung Gelatissimo, yung mga mahilig sa ano, sa gel, uh, tea na ano, na ice cream. Medyo may kamahalan nga lang.
Malayo pang lalakarin natin.
Dito na lang tayo, andito na. Tapos yan. Opposite niyan is mga yung beach na eto mga ano to, mga bar. So hindi kayo pwede basta-basta pumasok dito kasi makakapasok kayo dito kung kung bibili kayo ng mga drinks nila, yan.
Pag may pera. Kaya nga, hindi kayo basta-basta makakapasok, lalo na kung wala kayong cash.
Oo, pag wala kayong pera, talaga, pera talaga nagpapatakbo na sa lahat, no?
Fiesta naman pala ito.
Without money, you can't do anything.
Yan.
Ano? Oo, te. Oo, paggabi. Dere, ano na ito? Ang team ng Sentosa ngayon is night mode. Yan, kaya naglagay sila nito. Kaya may mga, may mga pailaw sila kasi ang team nila is night mode. Yan, doon pa tayo. Tapos, ito yung makikita dyan, sandbar, coast, tsaka yung bikini bar. Ito yung bikini bar, guys. As in, yung mga nagsiserve talaga sila sa kanila is mga nakabikini. Yan, nakabi...
Wow, talaga nakabikini.
Yes, totoo, totoo. Mga naka, nakabikini talaga.
Ay, oo, bikini bar nga eh.
Yap, ang nagsiserve ng mga drinks is nakabikini.
Dere pwede din at mga ito may kigol.
Oo, te, mga nagsiserve dito talaga. Hindi, te, ang nagsiserve dito is mga nakabikini. Oo, paggabi to, paghapon. Yes, ang opening, ayan o, opening hours nila is two P M. Totoo, te.
Kaya nga kasi bikini nga.
Tapos may mga nagpapadel doon. Yan, ito yung tawag dito is tram. So kung, kung tamad kayo maglakad, wala, free yan, free.
May bayad ba ito?
Pero mas maganda kasi yung pinagpapawisan tayo, guys, di ba? Kaya kami maglalakad lang kami papunta. Galing kami ng, ano, ng bus drop off. Tapos naglakad kami dito papuntang Siloso. Meron kasi kaming event ngayon. So, and then naandito sa Emerald Pavilion yung aming place. Kaya, naglakad kami imbis na mag-tram.